February 20, 2000, noong maganap ang nooy itinuturing na the most embarrassing moment sa PBA career ni Bal David. Matapos pong magdomina ang powerhouse team na Batang Red Bull sa Amateur League na PBL ay sumampa na po ito sa liga ng PBA bilang expansion team. At sa kanilang unang laro ay agad nilang nakaharap ang crowd favorite team ng Ginebra San Miguel. At isa nga po sa mga hindi malilimutang sagupaan at inaabangang banggaan ay ang paghaharap ng main point guard ng barangay na si David at ang nagpapakilala pa lamang na si Jimwell Torion. Sa larong ito po ay nais ipaalala ni Bal David kung sino siya na dapat lamang na respeto ng bagitong manlalaro. Ngunit ang inakala ng ilan na tuturuan ng leksyon ay isa palang bangungot. Dahil pagpasok pa lamang sa loob ng hardcourt ay tila nakaamoy agad ng dugo itong si Torion. Baon ni Jimwell ang determinasyon, nag-uumapaw na kumpiyansa, abilidad at tipo ng laruan na kalaunan po ay ibabansag sa kanya, ang Tora Tora.
Parang ipo-ipo. Jimwell Torion introducing himself to the Flash.
Pumapasa, rumi-rebound at pumupuntos. Ngunit ang hindi malilimutan ng mga tao ay noong makailang beses nitong harap-harapang inagawan ng bola si Bal David. Umabot pa nga po sa punto na halos naiilang na si David sa kanya at nahihirapan na ring magbaba ng bola. Hindi rin po mapigilan ng mga nakapanood ang magkantyawan lalo na kapag itong dalawa ang nagbabantayan. Katunayan po, kay Torion din po nakuha ni Bal David ang kanyang ika-6 na personal foul dahilan upang masesante sa laban nang hindi man lang nakakabawi kay Torion. Ngunit dahil nga po sa koponan ng Ginebra ang nagwagi sa laban ay kay Bal David pa rin po ang huling halakhak. Kayo mga kabasketball, ano pa po ang mga naaalala nyo sa laban na ito? I-comment lamang sa baba ng video at atin naman itong pag-uusapan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.
Uy, nice steal by Torion.
Oy, maganda to.
Torion is away. He will go for the basket. And Jimwell